Kumusta mga paps? Nakatanggap tayo ng text mula kay Joyride. Napapunta tayo. Eto, nandito tayo nakapila. Nasa labasan na ang pila. Nasa Golden Meadows na yung pila. Haba ng pila mga paps. Bali, activation na tayo. Activation ng apps, saka releasing ng helmet, saka jersey, tas yung belt. Magbibigay din ng vest.
Sa labas na eh, no?
Ay, merong vest. Makikita nyo mga paps, nasa labas ng mga tao. Ang daming tao mga paps. Bali, estimate natin dito, abutin tayo ng mga madaling araw na dito paps. Bali, pinayagan ng Joyride ng 3 months pilot run. Pasok na tayo sa loob mga paps. Orientation na.
Will be starting today hanggang March 23. No, 3 months pilot testing. Pero sabi naman nila, yun nga, depende kung itutuloy nila ng another 3 months. Pero siguro naman, dire-diretso na to. Okay? Kasi parang nasisense daw nila, ewan ko ah, don't quote me on this. Para bang i-shutdown na
Pipila na tayo mga paps para i-verify yung passport natin. Verification tayo paps. Para i-verify yung passport natin. Lahat ng mga information natin i-verify. Diyan kayo pupunta mga paps sa mga new driver gusto nyo mag-apply sa Joyride. Diyan kayo pupunta. Yan ang information. Yan ang first step. Bibigyan kayo ng passport. Hintay-hintay na lang tayo ngayon sa activation. Hintayin natin matawag ang number natin para i-activate nila yung Joyride apps para sa driver. Medyo marami-rami pa to mga paps. Bali, nabigay na sa atin yung helmet saka yung belt natin. Nabigyan na tayo. Yung vest natin, nabigyan na rin tayo. Shower cap, saka face mask, nabigyan tayo. Bali, activation na lang mga paps. Konting tiis na lang. Aarangkada na tayo. Good luck sa atin mga paps. Subscribe kayo mga paps. Like, comment, and subscribe. Share nyo na rin mga paps yung video na to para malaman ng iba. May malaman ng mga pasahero saka ng ibang driver. Salamat.